Hi guys! Bakit nga ba marami sa atin yung mga nakaka-encounter na marami tayong ina-upload sa video pero wala naman nanonood sa mga video natin na ina-upload sa mapa YouTube man or Facebook guys. So isa yon sa mga problema ng iba-ibang nating mga kapwa content creator, yung walang nanonood sa mga videos nila guys. So pag-uusapan natin guys kung bakit, ano yung mga dahilan kung bakit uh, kung bakit nakakaranas ng mga ganong klaseng guys na upload nga tayo ng upload pero wala naman gaanong nanonood guys. Una, isa sa mga dahilan is yung quality ng video natin guys. Uh, make sure yung quality ng video natin guys na ina-upload ay malinaw. Kasi once na yung ating video guys uh, malinaw at uh, uh, malinaw sa paningin ng mga tao or sa mga viewers natin guys, malamang at malamang papanoorin ka. Dahil pag hindi naman malinaw guys, malamang i-skip po nila yung mga videos mo dahil hindi nga malinaw yung video mo. And then guys, isa pa sa mga reason is yung yung uh, video mo hindi uh, hindi gaanong interesting yung mga videos na ina-upload mo. Walang mga aral na mapupulot dun sa mga videos mo guys. Kaya uh, make sure pag nagagawa tayo ng mga content guys ay may aral or may matututunan yung ating mga viewers sa ating mga ina-upload na videos guys. Kasi once na hindi yung once na hindi uh, yung in-upload mo guys ay hindi naman talaga uh, napaka hindi naman uh, searchable or sa paningin pa lang guys, uh, dapat makuha mo na yung uh, ano ng tao guys, ng mga viewers, yung attention nila makuha mo na guys. Kasi kung yung in-upload mo nga naman ay walang kabuhay-buhay guys, sino ba naman guys yung mag uh, ano mag Uh, manonood sa iyong video guys kung yung video mo na guys ay hindi naman kagandahan guys. Kaya make sure guys, nag-upload na rin lang naman tayo ng mga videos, eh kailangan galingan na lang natin guys sa pag-create ng mga videos sa ng mga ina-upload guys. At pangalawa guys, uh, uh, gumawa tayo ng mga thumbnail or sa kasi sa YouTube and Facebook guys, mayroon may mga thumbnail din guys na kailangan mas creative, mas kakaiba para pagkita pa lang ng mga viewers guys ay pipindutin na agad nila dahil napakaganda ng iyong thumbnail. Isa din yun sa nakakapag-attract ng mga viewers natin guys. Saka make sure guys yung ating uh, uh, inaano guys is magkaroon tayo ng mga organic followers. Iwasan po natin guys yung mga pag uh, ano guys ng mga boosting, pag-apply ng mga boosting kasi guys hindi rin maganda guys kasi hindi yun organic yung mga followers na iyon. Sa make sure followers natin guys is organic. Hanapin natin guys yung mga organic na followers na talaga tayo ay papanoorin. Kasi kapag hindi organic guys, malamang sa malamang kahit nasa ten thousand or five thousand viewers tayo guys, kung hindi naman organic yung ating mga followers guys, siguro wala pa sa ten percent ang manonood sa iyong mga video. Kaya uh, ang pinaka the best talaga guys is uh, makakahanap tayo ng mga organic followers. Ayan, sa, sa at syempre guys, uh, ang pinaka ganda talaga guys, una pa lang, pag intro pa lang, makuha mo na yung attention or uh, mag ano na agad, uh, pumasok agad sa mga viewers yung ay napakaganda ng uh, video na ina-upload nila. Kaya in three seconds guys, dapat makuha mo na yung attention niya para tuloy-tuloy guys tatapusin yung video mo. Kasi pag once na tinapos yung video guys, dadagdag yung engagement sa'yo, mas malaki yung uh, mas malaki yung chance na magtumaas yung mga algorithm sa video mo uh, sa sa iyong channel guys, at gayon din sa iyong YouTube or mapa Facebook man guys, kasi tinatapos nila yung mga videos na ina-upload mo. At saka maging consistent lang guys pag-upload unang-una, at para uh, yung mga tao inaabangan ka talaga lagi ng mga viewers mo, sa mga organic followers mo yun, inaabangan ka. Kaya uh, pat, uh, araw-araw or kung kailangan guys, consistent yung pag ina-upload mo, at yung mga video na upload mo guys is uh, kung ikaw ay content creator ng mga patawa, uh, doon ka mag-focus para mas maraming uh, uh, makapanood sa iyo guys. Kasi pag uh, patawa ka, mga content mo is yung mga funny video, so malamang at malamang magkakaroon siya na ng uh, masiset sa out mga isipan nila, ah eto magaling to magpatawa. So ganun guys, pag nag-ano ng mga content, hindi pwede yung uh, walang content, wala kang uh, naka-line up na content ba. So ganun guys, para mag-grow yung mga channel nyo, uh, consistent lagi sa pag-upload. At uh, yun nga guys, uh, yung pag-upload pala guys sa mga video din, uh, kailangan natin guys uh, galingan. Uh, kung kinakailangan natin guys uh, mag-apply ng mga music, mga music na ano para may buhay naman yung mga video guys. Pero make sure guys, iwasan natin yung makopyright tayo sa lahat ng video na ina-upload natin guys. Uh, kasi hindi maganda guys pag nagkaroon ng copyright yung mga video mo guys. Kaya iwasan natin. At bagamat uh, ina-allow tayo gumamit ng mga sound effect at mga music guys, ay piliin natin yung mga music na i-apply dito sa mga video natin guys na ina-upload. Yan. Saka sa bagay ano guys, dagdag rin yan sa uh, ano guys, sa video kung may mga music kang inilalagay talaga guys, dagdag din, nakakapag-entertain nga naman kasi o kaya may buhay yung video mo kapag mayroong sound effects sa video na gina-upload mo guys. Ayan. So that's all guys. Uh, yun na muna guys yung ating uh, tips for today's guys. Uh, so thank you guys for watching and God bless everyone guys.